Tuluyan nang nilanggam sa California ang KimPau. Sabay kumain, magkasama pa sa isang hotel. Quality time habang hindi pa nagsisimula ang rehearsal nila para sa gaganapin na ASAP Live Tour. Sagad ang kanilang bebe time, na-miss ang isa't isa, nag-celebrate na rin sa pagkapanalo ni Kimmy. Tiyak na sasama rin si Daddy Paulo Avelino sa Seoul para suportahan ito. Ganitong jowa ang pinapangarap ng lahat. Ang kahilingan ni Chinita Girl na magkaroon ng true love ay ipinagkaloob na ni Lord. Lahat ng mga katangian na hinahanap ay sinalo na agad ni Daddy Paulo. Hatid sundo sa work, dinadalhan ng food para hindi malipasan ng gutom. At effort kung effort kahit magkalayo sila. Walang-wala sa mga moves ng mga ex ni Chinita Girl. Kaya naman in love na in love talaga. Kahit sinong babae ay agad na mahuhulog kung ganito ba naman magmahal ang isang lalaki. Buhos kung buhos sa pagbibigay ng oras at pag-aalaga. Ayon nga sa opinyon ng mga fans, ang bilis ng panahon, parang noong nakaraang taon, eh heartbroken ang idol natin. Hindi siya hinayaan ni Lord na magdusa sa mga lalaking walang paninindigan. Thank you, Paulo Avelino, sa pagpasok sa buhay ni Kim Chiu. Deserve niyo ang isa't isa. Tagos na tagos sa puso ang opinion ng fans. Layag na layag, KimPau.